Maraming mga netizen ang nakakapansin kung bakit sa Davao nag-iimbestiga ang I C I gayong nasa Cebu ang baha, at ilang lugar sa Kabisayaan. Pinangunahan ni Magalong ang naturang investigasyon, kung saan ay binisita nila ang mga ilog doon. Pero marami ang nagalit dahil wala diumaong kwenta ang kanilang ginagawa, sapagkat alam ng mga tao na ito ay pamumulitika lang para sirain ang mga Duterte. Sa makatwid, ang pag-resign ni Magalong ay drama lang ang lahat. May mga balita na kung kaya daw nagpapalapad ng papel itong si Magalong, ay dahil umano, may balak itong tumakbo sa darating na eleksyon sa twenty twenty-eight. Ganon din daw si Vince Dizon, subalit sinasabi ko sa inyo, hinding-hindi kayo mananalo, dahil kilala kayo ng mga tao na mapagkunwari at manggagamit. Ang amo niyong si Marcos ay kinamumuhian ng mga tao sa Visayas at Mindanao. Malinaw sa ngayon, na si Magalong at Vince Dizon ay nagpapagamit sa kasalukuyang administrasyon, at naging tuta, kapalit ang malaking halaga ng pera, na binayad sa kanila. Hindi nyo madadala sa pagpapasikat ang lahat upang makuha ang puso ng mga Pilipino, dahil kilala na kayo ng publiko. Kung ano man ang inyong hangarin na sirain ang mga Duterte, pues hindi nyo kayang pabagsakin ang pamilyang minahal ng mga Pilipino, dahil marami kaming sumusuporta kay V P Sara. Alam ng tao ang inyong mga personal na interes. Kayo ay mga tuta ng nag-utos sa inyo sa Malacanang. Hinding-hindi nyo maloloko ang mga tao, gising na ang taong bayan, majority ng mga Pilipino ay hindi na mahal ang Pangulong Marcos na pinagsisilbihan nyo.